Uy, mga bes! Alam niyo ba ang kwento ni Catriona Gray at Sam Milby? Grabe, parang teleserye! Noong Disyembre 2018, may mga nakakita sa kanila sa isang farm sa Tanay, Rizal. Aba, agad nagchismisa ng mga netizens. Tapos, bumalik ang mga bulungan noong 2020. Pero, wala pang solid na pruweba hanggang sa nagpost si Sam sa Instagram niya noong Mayo 23, 2020 para sa birthday niya. At ayon, official na. Tapos, nagpost si Catriona noong Pasko 2022, parang may hint na engaged na sila. At ayun nga, nagpost na sila pareho noong Pebrero 16, 2023, confirming na engaged na nga sila. Pero, teka, may twist! Noong Mayo 2024, nagtanggal si Catriona ng engagement photo sa Instagram niya. Nagchismisa na naman ang mga netizens. Pati ang agency nila, Cornerstone, nag-confirm na may mga challenges daw sa relationship nila. At last, noong Pebrero 2025, nag-confirm na si Sam na naghiwalay na sila. Grabe, ang daming drama. Pati nga si Moira De La Torre na involved sa issue. Pero, sabi ni Sam, wala daw third party. Hay, ang drama ng buhay! Pero, sana masaya na sila ngayon.